May mga patay. <laughs> Ang balon ka namon kami patay tan. Kung gingamit ko ito ang uh, siga-siga. Wala nyo alagyan, dira, dira mo ginaw, no? Hindi, tama ka pa kontra.
Hmm.
Ako ginimo yang, naog ka. Kato ko tiyangki. Walang konti na tinatagay nyo ah.
Oh.
Bakla ko sa kalugnik ah. Ang ilang lamisa sa tunga, gapegad eh. Ay tan, may patay di tan, may abalo ka namot may patay di. Ay, ako di gapegad di lamisa.
<laughs> Astig ka gali.
Kadagi ko, welcome na ko.
<laughs> Eh, uh, simple lang katapat, no?
<laughs> Di ba? Welcome na eh. Oo, ay kung mapasiga-siga mo ko. Ano lagyan di, galagay ko mo na yan. Kontra pangita mo.
Tama.
Ate, pangamigo to ako niya, kita mo kadagi tan. May patay tan. Ah, hindi naglamo pag mga amigo. <laughs>
Amo dyan yung mga sekreto basta sa mga kalye, ang kalye ka.
Oo, oh, dito. O diya. Kita mo sa Bilog Manila to, lipot na kon. Makati, Taguig, Pateros, Pasay, hasta sa hasta sa Pasig, Monumento, ang Pasig, Marikina, Monumento.
Ba, mga pila ka katuig to tan sa kwan, mga pila ka katuig to.
Dito to ako na bata ko jubang. Dito sa Makati na tao, sa Sumak.
Hmm. So kadugay gali, dugay ka to sa lugar ka to.
two thousand eight na bata akong bata mo. Dito.
Hmm.
Bale, nineteen ninety-two, ato na ko sa Manila to, hindi pa na hindi pa na siyudad ang Makati, oh. Puro pa build, ah, puro pa bukid pa sa Manila ang ang ano ang ah, ang Makati.
Laka lay building.
Ang global da, bukid na sa una na. Aran ako diya.
Hmm, okay.
Punta sa una da, may golf pa sa una da.
Oh.
Philippines Navy Golf ka golf nga ano. Aran ako diya, nagakadi pa ko sa una da.
Hmm.
Hmm, libot-libot na ako tayo tayo sapatos. Libot na ako nang
<laughs> Oh, mga kabarangay, so halong kamo ha. Oh, sige ah.
kilala na ko sa Makati, diya nga nagtayo sapatos.
Grabe gid gali kahapon mo sa sa Manila kagali ano.
Oo. Kidra sa Iloilo, super, si super da. Kadto lang super, pag sampot mo super da ko sa una dira ang terminal da.
Oh, Iloilo naman ta. Ah.
May Tanza. Kadto lang da. May tala si Jonathan kaya pa na sapatos, kilala na din. Oo, kadto lang super.
Ah, nakaposting ka man da sa Tanza.
Oo, kag dira ito mismo sa may ida lang Tanza. Libot na sa Kalumpang sa super da.
Oh, grabe bla eh, destiny ni Migo Jonathan gali.
Libot na na ako.
So eksperyensyado na ni si Migo Jonathan. <laughs> Kilalang kilala na ni gali sa halin sa Luzon pa Iloilo.
Kung ko na ko na super,
Hasta Discuartero.
Oo, kilala.
<laughs> Oh, shout out da sa mga kilala ni Migo Jonathan ko diya. <laughs>